Mukhang itong statement na ito na itong si France Castro ay magandang pambara, magandang sagot para doon nga sa pahayag na itong si Imee Marcos. Meron siyang mahabang statement ng pagsuporta sa S M N I, Knowing Imee Marcos. So alam na natin, sina Robin Padilla, sina Bato de la Rosa, sila-sila yung may mga statement ngayon at nagpapakita nga ng suporta sa S M N I. <laughs> Kasama na rin siyempre si Roque. Siyempre naandyan siya sa, sa estasyon na yan. O di ba? Roque, Duterte, sina Badoy, sina Celis. Abay, nagsama-sama talaga itong mga ulupong na ito, di ba? Sa isang peking network. Yun naman ang sabi ni Castro. Fake. Nagkukunwari na media ang S M N I. So napakaganda na itong pahayag na ito ni Castro. Uh, ulitin natin na mukhang ito ay magandang kasagutan para nga dito sa statement naman ni Imee Marcos. Sabi niya, ang S M N I lang daw ang bukod tanging nagtataguyod ng pamamahayag na may tapang. Katulad ng sinabi ko, totoo, matapang yung pagbabalita ng mga yan. Yung tapang nila sobra-sobra dahil, abay, ikaw ba naman, wala kayong takot na, na, na maghasik ng lagim? Ikaw ba naman, wala kayong takot na man-red tag? Abay, talagang matindi yan. Talagang may tapang. 'Di ba? Yung tapang na tipong kahit anong kasinungalingan kaya niyong ipakalat, kaya niyong magpahayag ng kung anong kabulastugan at kasinungalingan dyan sa istasyon na yan, ay talagang matatawag na tapang yan. Pero, abay, peking tapang din yan. Dahil nakasalalay lang yung tapang na yan sa kung sino yung mga taong sinasandalan. Okay. Yung mga taong pwedeng sumalo, ay paano kung wala na yung mga sasalo at yung pader nga na sinasandalan netong mga nagtatapang-tapangan sa istasyon na ito, edi wala rin. 'Di ba? Anong sabi ni Castro? Ni France Castro, ang sabi niya, with the recent hearings as well as some of the documents that we have seen, it seems that S M N I itself is a threat mm-hmm, to press freedom with its advocacy of violence, disinformation, and intolerance. Tama. At anong ginagawa ng M T R C B? Abay, napakahabang panahon na. Okay? Na naandyan ang S M N I kung ilang taon na na nagpapakalat ng kasinungalingan, disinformation, at abay tinutolerate lahat ng kabulastugan na ginagawa ng mga host dyan. Lahat ng panre-red tag, lahat ng pag... Anyway, may mga pagmumura din yan. Eh. Okay, di ba? Pagmamarunong nitong mga host at mga uh, nagko-comment or commentar commentaries, kung ano man. Okay? Katulad ni Duterte, syempre. Abay, tinolerate talaga. Tinolerate ng, ng, ng Kuno or ng S M N I mismo at syempre nga, tinolerate ng M T R C B. Ano yan? Okay? Yan ang pinupromote na itong mga ito na kahit anong kabulastugan, kahit lagpas na sa tinatawag na freedom of expression ang, ang nangyayari sa mga naandyan sa programa o kahit anong programa dyan, abay, tinutolerate pa rin at wala pa rin ginagawa ang M T R C B. Mantakin nyo ha.
Nagpo-promote ng violence? Nagpo-promote ng disinformation? Abay, hindi talaga totoong media ang, ang mga ganitong uri, di ba? As it stands now, the S M N I issue is shaping out to be a press freedom issue, as its hosts and talents want to project. Okay. Wala naman talagang balitang totoo dyan eh. Kaya nga nung, anyway, gusto ko na rin banggitin to, pero yun nga, na-feature ang aming Banton, ang aming bayan ng, maliit na bayan ng Banton dito sa Romblon, na-feature ito sa isang programa ng S M N I. Maganda. Maganda talaga yung sinabi, natural. Dahil kung hindi, ay aalma tayo dyan. Pero, wow ah, S M N I pa talaga. Yun yung nasabi ko na lang. Eh. S M N I pa talaga of all the networks. Alright. Meron din pahayag itong si, si Migs Nograles. Anyway, ito daw ay dating sumuporta rin sa S M N I. Ngayon, ganito na. If S M N I is genuinely championing uh, press freedom, their first order of business should uh, be to communicate the truth. If may lumabag sa batas at privilege na binigay sa kanila, then they should be accountable for that. Okay, so yun nga, naging accountable na ngayon yung mga ulupong na naandyan sa S M N I na nagpapakalat ng disinformation at kung ano-anong kabulastugan, red tagging at iba-iba, at iba pa na pwedeng ikapahamak talaga ng mga kababayan natin. O, diba dapat lang talaga maging accountable? Anong sabi ni Magalong? Na hindi pagiging makabayan yung ginagawa na itong si Badoy at ng iba pa na naandyan sa S M N I. Dahil kung ikaw ay totoong makabayan, abay, ang ipaglalaban mo talaga ay ang katotohanan. Okay? Good luck!